Under the rules, you have one day.
No, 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 don't give me that, that
No, don't, don't then, pare, pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. Huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh. Gusto mo? Oh. Sindak ka na sindak dito eh. Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa bumoto dun eh.
Sinabi mo yun, just Gusto mo ipapa, ano mo kami?
Interest mo lang iniisip ko eh. Sa- sabi ko sa, ano sabi ko sa'yo? Sabi ko, pare, baka pwede makiusap. This is too important.
Sa viral video, nagkapikunan, nagkasigawan, nagkaduruan at halos magpang-abot sina Senador Alan Peter Cayetano at Migz Zubiri sa kalagitnaan ng session kagabi. Umawat na sina Senador J V Ejercito, Pia Cayetano at maging ang Senate Sergeant at Arms. Ang pinagtalunan nila ang panukalang resolusyon ni Cayetano na layong pabotohin sa Taguig at Pateros ang mga residente ng sampung EMBO barangay na ayon sa Korte Suprema ay bahagi ng Taguig at hindi ng Makati. Sinabi kasi ng COMELEC na kailangang tukuyin ng Kongreso kung saang distrito ibibilang ang mga barangay na ito para makaboto sila ng district representatives sa twenty twenty-five. Pero habang pinapaliwanag ito ni Cayetano sa session, umalma si Zubiri dahil hindi naman daw ito
Qualified sa EMBO na gustong tumakbong congressman at yung gustong bu-
It didn't have to go that way.
kasama sa inaprobahang agenda para sa araw na yun.
I apologize if I raised my voice. Your Honor, I'm trying to get in touch with our colleague who is from Makati, and I do not know, does this have any implication to uh, Senator Binay's uh, uh, representation?
Yeah. I, I can state for the record, Mister President, it has nothing to do with Makati anymore because all of these barangays are now under Taguig, being administered by, uh, by uh, Taguig.
Dito na nagsuspend ang session ng ilang minuto at pagbalik ng session,
One minute suspension, Mister Session is suspended. If I raised my voice, it's because, you know, I was, it didn't have to go that way, and I apologize if I raised my voice.
If you're apologizing for raising, I also apologize for raising my voice, my friend. Sino maapektuhan dito? Yung more than two hundred thousand na qualified sa EMBO na gustong tumakbong congressman at yung gustong bumoto ng congressman. So this is a mere resolution saying the sentiment of Congress.
sa huli unanimous namang inaprubahan ang resolution.
September twenty-five, twenty twenty-four.
Ayon kay Senate President Chiz Escudero, ang mahalaga, nagkasundo rin ang dalawang mambabatas.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nakita ko nangyari yan sa Kamara man o sa Senado. Tao lamang naman kami. Members of the Senate are passionate with respect to their advocacies and um, sometimes their emotions run high.
Sabi naman ni Ejercito na isa sa mga umawat, normal lang ang ganitong pagtatalo sa isang demokrasya.
At least makita natin na hindi tayo ano, hindi tayo rubber stamp or anything, na talagang magkakaiba talaga opinion, passionate about uh, their advocacies, no?
Ayon kay Zubiri, misunderstanding ang nangyari at naiwasan daw sana kung napag-usapan sa isang All-Senators Caucus. Pero ayon kay Escudero, hindi na yan kailangan para sa isang simpleng resolution na nagpapahayag ng sentimiento ng Senado at hindi naman panukalang batas. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.